Aminin mo kapatid, masyado na tayong kain na kain ng na mundo. Yung nakalimutan na natin na life is just a journey, sabi nga ng Aerosmith, Life is a journey, not a destination. And we just can't tell just what tomorrow brings. Ang destination natin dapat papunta sa Panginoon. Ang investment natin dapat sa langit. Kaso dito tayo masyadong nag-iinvest sa lupa na wala naman tayo madadala dyan kahit katitin kapag humarap tayo sa Panginoon. So kung ganun, Brother Jake, kung tatanungin nyo ako, paano magkakaroon ng spiritual nourishment that will help us grow in wisdom, understanding, and faith upang tayo maging karapat-dapat na siya nating investment sa langit? Watch until the end at saglit nating pag-usapan yan. Psalm 119 verse 15, I will meditate on thy precepts and have respect unto thy ways. Ito ay kataga ng mga psalmist ng Book of Psalm. Ang mga psalmist ay yung mga composers at mga musicians sa Old Testament. And they are expressing a deep commitment to reflection and meditation on God's laws. Reflection at meditation ng batas. Batas ng Panginoon. Tanungin inyo ako, in practical way sa buhay natin ngayon, ano ba yung meditation? Ito yon, Ito, itong ginagawa natin. Araw-araw dito sa rang to you, ah uh, dapat mo ilike at i-follow, ha? Kasi araw-araw ginagawa natin ang pagme-meditate, ang pagre-reflect sa mga salita ng Diyos. At dapat ginagawa mo rin ito pag nag-iisa ka. So ano yung mga ways? Number one, find a quiet place where you can focus and feel the presence of God in your heart and in your soul. Choose a passage na imemeditate mo. Read slowly, taking time to think sa bawat sinasabi ng scripture. Number four, ask the meaning of the passage. Slowly, carefully, at isipin mo kung ano ang gusto ng Diyos na i-take away mo from it. Number five, Pray through the passage. Speak to God through prayer. Ayon sa nabasa mong passage. At number six, try to at least memorize. O isa puso mo at higit sa lahat, kung ano yung mga nababasa natin, na pinag-aaralan natin, nare-reflect natin, eh kailangan isa buhay natin. At hindi ikaw ang masusunod dahil pag ikaw ang nasunod, wala rin. Kain na kain ka pa rin ng mundo. Dapat ang Diyos ang masunod sa buhay natin, kapatid. Mahirap, no? Kasi andito tayo sa world. So, ano bang dapat natin gawin? Siguro, sasabihin mo dahil na kang gawin at bago sa iyo yung gawain. Sabihin mo, eh brother, hindi yata para sa akin yan. Eh paano kung sabihin sa iyo ni Lord? Eh, anak, hindi ka rin yata para sa langit. Eh kung hindi ka sa langit, saan ka? So, this dedication to God ay hindi lang intellectual exercise, but it fosters profound personal growth para align tayo sa divine will of God, align tayo sa kalooban ng Diyos. Ikaw ang mag adjust tayo ang mag adjust kay God, not the other way around. Always remember that we are created to glorify God tayo ang susunod sa Panginoon at hindi para questionin ang Panginoon it is through this contemplative practice that we can deepen our commitment para isabuhay ang turo ng Panginoon hindi isabuhay ang gusto natin sa buhay at dapat ginagawa natin ang mga gawain para sa Panginoon na hindi parang obligasyon na hindi parang kasi kailangan gawin kundi out of sincere love and devotion magagawa natin yan kapatid kapag paulit-ulit nating ina practice gagaydan tayo ng Holy Spirit alam ng Diyos ang ating puso gusto ng mga tao na makamtan ang kaharian ng Panginoon when this life is over but people hate God's laws try to think of it manalangin tayo kapatid Pwede tayong yumukod o ipikit ang ating mga mata at damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Salamat sa iyong mga salita o aming Diyos na gumagabay sa amin. Tulungan mo kami maglaan ng oras, Panginoon, para magreflect sa iyong mga salita at katotohanan sa araw-araw that we may grow understanding and faith naway ang aming mga puso, Panginoon, ay maging in perfect alignment with your will. At ang aming buhay, Panginoon, ay mag-reflect ang iyong mga aral at katotohanan. Gabayan mo kami, O Lord, sa aming journey dito sa lupa, tungo sa spiritual journey, patungo sa iyo. Para pagharap namin sa iyo, Lord, pagkatapos ng mundo na ito, ay masabi namin na isinabuhay po namin ang mga aral at batas mo sa pamagitan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Kaya araw-araw, kapatid, samahan mo kami dito sa Run to you at mag-daily word tayo. Isang verse, isang araw, hanggang sa pagdating ni Jesus. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.